Unti-unti na nga palang nagbabago yung itsura nitong nabili kong budget meal na Honda Wave 125i. Sa dami kasi ng issue nito dati, inayawan na ng may-ari.
Sa
Day 3 na nga pala to ng pagbubuo ko dito kay Project weywey at sakto nga pala dumating na rin pinakaantay kong rim set. Kaya maitatayo ko na to ngayon, marami na rin kasi naghihintay ng update nito. Kaya ang pinakaunang ginawa ko ngayong araw, pumunta na nga pala ako rito sa shop para maipakabit na rin yung gulong. At syempre Shipa tire nga pala ikakabit natin dito, automatic yan.
at
Ito lang kasi yung trusted ko na gulong. Dahil nasubukan ko na nga pala tong gulong na to sa malayo ang biyahe, simula Aparri hanggang Matnog.
dahil
At bukod nga pala dyan, nakarating na nga rin pala ako sa factory nito sa Vietnam, kaya nakita ko kung paano to ginagawa.
at
Kaya naman kung gusto nyo i-testing tong gulong na to, mag-message lang kayo sa page ng Shipa para maasikaso nila kayo. At medyo naglaki nga pala ako ng gulong, Vans concept kasi yung gagawin ko kay Project weywey.
Ito na nga, naipakabit na nga natin yung gulong na gagamitin natin kay Project weywey. Kaya kung nakikita nyo yung tread niya, napaka-solid, swabeng swabe. Ito yung klase ng gulong na talagang maaasahan mo kasi hindi to rebrand. Tara, kabit na natin to.
At after nga pala maipakabit yung gulong, umuwi na rin agad ako para maitayo na rin natin to. Marami na kasi talaga nagtatanong ng update dito.
Dahil
Dahil pinahiran nga pala to ng langis noong isinalpak yung gulong, kaya medyo madulas. Kaya ang ginawa ko, nilinis ko muna.
hinugasan
Hinugasan ko muna pala to ng tubig na may sabon para kapag nabuo na natin to, ready na i-banking-banking. At para nga pala maitayo si Project weywey, ang una ko nga pala ikakabit ay yung front shock.
bago
Bago na nga pala to ikakabit natin dahil yung luma pares may gasgas na yung tube, kaya negative na isalpak uli. Kaya ipinwesto ko na nga tong batalya dito sa dance floor para may salpak na natin tong front shock.
kaya bali
Stock shock nga lang pala ikakabit ko rito kaya wala magiging problema, plug and play lang. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa, isinalpak ko na agad yan dito sa tipos.
kaya
At nang naipantay ko na nga pala yung pagkakabit, niready ko na nga pala tong apat na tornilyo, yan kasi magsisilbing lock para rito sa front shock.
at
Kailangan nga pala medyo mahigpit yung pagkakabit dito, kaya kinuha ko na nga pala yung impact ko para mahigpitan na tong apat na tornilyuhan.
at
Dahil maraming bulok na nga rin pala doon sa lumang swing arm, delikado na kung ire-repair kaya bumili na rin ako ng bago.
bali
Bali standard nga lang pala ikakabit ko rito dahil kukumpletuhin nga pala natin to, magkakabit din tayo ng chain cover.
kaya
Eh tinespit ko na rin agad kung sakto lang ba tong nabili ko, baka kasi hindi.
buti
Buti na lang wala naging problema, literal na plug and play lang. At bumili nga pala ako ng bagong ehe, kung napanood nyo kasi yung episode 1 nito.
at na
Stock up na yung luma, kaya anong nangyari, pinwersa ko lang para mahugot ko, pero nasira na nga pala yung thread. At para malaman ko nga pala kung sakto lang tong nabili ko, itinesting ko agad, buti na lang fit din siya.
at
At ito na nga pala isa sa mga nagpatagal ng video natin, yung rim, napakatagal kasi nito bago dumating. May nag-offer kasi sa akin ito, magbibigay sana, ang problema nagkanda delay-delay lang.
may
Kaya late na rin ako nakabili, buti na lang nahabol pa rin natin kahit papano may kakabit na ako ngayon.
kaya
Kung mapapansin nyo nga pala yung gulong, medyo malapad talaga, literal na pang touring to.
kung
At after nga pala natin maikabit yung gulong sa harapan, dito naman tayo magpo-focus sa likuran.
at bag
Bagong sprocket set na nga rin pala ikakabit natin dito. Grabe na rin kasi yung talim ng luma.
at
Nagpalit na nga rin pala ako ng stainless nut, yun na yung gagamitin nating lock dito sa sprocket.
kaya
Pag Tapos ko nga palang pahigpitin gamit ang kamay, saka ako nga pala ginamitan ng impact para mas mabilis. Bago ko nga pala ikakabit yung gulong dito sa likuran, inuna ko nga pala tong rear fender para mahigpitan natin yung mga tornilyuhan nito.
Peace.
At dahil medyo nagloloko na nga rin pala yung lumang susian, bumili na nga rin pala ako ng bago, ito na yung gagamitin ko.
At kaya
Kaya ang una ko nga pala ikinabit, itong lock sa compartment, yung susian dito sa rear fender. At nung naikabit ko nga pala, tinesting ko muna kung sumasakto ba dun sa lock ng upuan, buti sumasakto, kaya okay na to.
at
Kaya ang sunod ko nga palang ginawa, ipinix ko na, tinornilyo ko na nga pala rito sa may likuran.
kaya
At nang naikabit na nga pala natin rear fender, ito na nga pala yung tamang time para maikabit natin tong gulong sa likuran.
at
Kaya inilagay ko na nga pala tong brake shoe dito sa brake panel.
kaya
Ang ginawa ko nga pala dyan, manual kong binuka. At dahil magpapalit nga pala tayo ng debaso na siya, kailangan ko nga pala magtabas dito sa gilid. Wala akong ibang tools lalo sa pagtatabas, kaya kung ano lang yung meron ako, yun lang yung ginamit ko.
wala hanggat
Hanggat kaya rin kasing gawin na ako lang, yun yung pinipilit kong gawin. Kaya after ko nga pala matabasan doon sa kaliwa, dito naman sa may bandang kanan, ganun din kasi yung problema, tatama rin dito sa kaha.
kaya
Kaya to the rescue na rin agad yung ginamit natin kaninang lagaring bakal.
pati
Pati dito nga pala sa may bandang taas, medyo may konting sabit pa, sayang kasi yung siya kung sasabit-sabit, kaya binawasan ko rin.
pero
Pero sulit din naman yung naging resulta, wala nang problema, wala na rin sumasabit. Kaya sunod ko nga palang ginawa, ikinabit ko na nga pala yung mga rubber dito sa may flange.
kaya
Tapos saka ko nga pala kinabit dito sa likod, binilan ko na nga rin pala to ng bagong rear axle.
tapos inil
Nilagay ko na nga rin pala yung kadena, baka kasi makalimutan ko, ikakabit ko na kasi tong shock. Napaka-elegante nga pala ng shock na ikakabit natin dito, medyo may pressure rin kasi, TRC nga pala yung brand nito.
meron
Meron nga rin palang kasama tong dalawang extra spring para kung sakaling medyo malambot na yung nakasalpak sa'yo, pwede ka magpalit. Dahil medyo excited na rin ako, hindi na ako nagpatumpik-tumpik, ikinabit ko na agad para makita ko ano yung itsura. At saktong-sakto nga lang pala yung pagkakatabas natin dito, hindi sobrang laki ng awang.
at
Kaya nung okay na nga pala lahat, hinigpitan ko na nga pala yung tornilyo dito sa may bandang taas.
kaya
Binilan ko na nga rin pala to ng yayabangin nut para medyo mas maganda tignan, walang kalawang. At nung nailagay ko na nga pala sa kaliwa, syempre pati itong kanan, ikakabit na rin natin.
ang tin
Tinuunan ko lang dito sa may bandang taas para makabitan natin to ng lock dito.
tap
Tapos itinulak ko lang ng bahagya dito sa may baba, medyo hindi kasi nakalapat.
chinek
Chinek ko rin kasi kung sakto lang ba yung pasok ng bushing, kung may play ba o wala, buti wala, kaya okay na to.
kap
Kapag kasi may play yan, kahit konti lang, kapag nagda-drive ka, parang gumigewang. At nang nailagay ko na nga pala yung gulong dito sa likuran, moment of truth, sa wakas, may babalik na nga pala natin tong makina dito sa batalya.
at nilagyan
Lagyan ko nga muna pala ng grasa yung tatlong tornilyo na ipapasok natin dito.
nag
Lagay nga pala ako dito ng gulong sa ilalim para kung sakaling mabitawan ko yung makina, siguradong walang mababasag.
at
Dahil medyo may kabigatan din to, mas mainam na nga yung sure. Ang ginawa ko nga pala rito, inuna ko yung dito sa pinakailalim para mamaya pag naisalpa ko na, bubuhatin ko na lang bahagya.
ang
At nang naikabit ko na nga pala yung pangunang tornilyo, isinunod ko na yung pangalawa, tapos yung pangatlo, saka ko higpitan ng mga nut yan.
at at
Kagaya ng palagi kong ginagawa, hinihigpitan ko muna gamit yung kamay ko. Kapag medyo mahigpit na, saka ko gagamit ng impact.
isang
Isang pagkakamaling pitik lang kasi, lalo impact yung gamit mo, siguradong ubos yung thread niyan. Kaya nung naisagad ko na nga pala sa higpit, gamit yung kamay ko, saka ko nga pala kinuha yung impact.
kaya
At ikakabit ko na nga pala yung sprocket dito sa makina.
at
Bali set kasi itong nabili ko, sprocket tsaka kadena.
por
1436 sana ikakabit ko rito, kaya lang naubusan ng stock, kaya 1434 Na line na isalpak ko.
Ko.
Ikinabit ko na nga rin pala yung sprocket lock tsaka tong dalawang tornilyo.
Dahil
Dahil kakabitan ko nga pala to ng full chain cover, kaya mas mainam na rin na bago ikakabit ko dahil hindi mo to araw-araw makikita, kailangan mo pasipatin. Bale puro kalawang na nga pala tong gas tank nito, pero ang ginawa ko nga pala rito, nirepaint ko rin tapos niliha ko kaya itsurang brand new na yung condition niya ngayon.
bin
At dahil halos 3 araw na nga pala nag-uulan, ngayon lang to natuyo.
at sana
Sana sa mga susunod na araw, wag naman tuwing hapon uulan, okay na sana sa gabi para mas presko.
ko.
Bumili nga pala ako ng bagong U-Box, ito yung gagamitin natin dito. Kung napanood nyo kasing episode 1 nito, yung luma, pingas na yung salpakan ng ehe.
So yun na nga, mag-update muna tayo ng mga naisalpak natin na pyesa for today's video. So ito nga, after 4 years in the making, <laughs> sa wakas nga, ito na, itayo na uli natin si Project Weywey. And as you can see, naikabit na rin natin yung pangmalakasan nating rim set. Syempre, kinabitan natin yan ng trusted ko na gulong, Shipa Tire, made in Vietnam. Napaka-solid niyan. Tapos ito, naikabit na nga rin natin yung TRC na rear shock. Ayan, AI Tech to, galing kay TRC. And yung mga kadena, naikabit na rin natin yung U-Box. Kaya lang may kulang pa rito yung chain adjuster niya. Nag-order kasi tayo nito ng stainless. So sa ngayon kasi hindi pa dumadating kaya hindi pa natin siya naisalpak. Pero sa ngayon naman, kagaya ng nakikita nyo, kahit papaano naman eh medyo nagbago rin yung itsura niya compare nung unang araw na kinuha natin to na talagang nanlilimahid yung rim set niya. Tapos sa unahan, eto, naikabit na rin natin yung gulong. So siguro sa mga susunod na araw, ang susunod natin na ikakabit dito yung manubela, yung iba't ibang pyesa, yung harness, yung upuan. Tsaka syempre yung pinakahuling ikakabit natin dito yung kaha. Kaya sa mga nag-aantay ng update natin dito kung ano yung magiging final itsura niya, kita-kits tayo sa mga susunod na video para makita nyo kung ano yung kalalabasan na itsura ni Project Weywey. So ayun lang, dito lang nagtatapos yung ating video. Ride safe. Alright.